Karamihan ng tao, pumapasok sa isang kwarto na parang hangin, walang pumapansin, walang nakakaalala, mahina ang presensya nila, walang dating. Pero may ilan na pagpasok pa lang, biglang nagbabago ang enerhiya ng paligid, tumitigil ang usapan, lahat napapatingin, hindi dahil sa yabang, hindi dahil sa lakas ng loob, kundi dahil sa isang simpleng teknik na naguutos ng respeto bago pa sila magsalita. Ano ang sikreto nila? Isang simpleng galaw lang ang kailangan mo para mapansin, maramdaman, at marespeto ng lahat. Gawin mo ito ng isang beses, at hindi ka na nila titingnan sa parehong paraan. Handa ka na bang baguhin kung paano ka tratuhin ng mundo? Tara, pag-usapan natin. Ito ang malupit na katotohanan. Sa mundong to, walang nagrerespeto sa mahihina. Ang lipunan ay palaging may natatagong hierarchy. May mga namumuno at may mga sunod-sunuran. Ang problema, karamihan ng tao, hindi nila alam na lagi silang sinusukat, nilalagay sa isang kategorya, at hinuhusgahan, at lahat yan nangyayari sa loob lang ng ilang segundo. Akala mo ba base sa sinasabi mo huhusgahan ka ng iba? Hindi. Mas mahalaga kung paano mo ito sinasabi, paano ka gumalaw, paano mo dalhin ang sarili mo. Kapag masyado kang mabilis magsalita, kapag nag-aalangan ka, kapag pilit mong hinahanap ang approval ng iba, tapos ka na. Sa isip nila, isa ka lang sa mga taong hindi dapat seryosohin, at kapag nabaon ka na sa kategoryang yan, mahirap nang makawala. Ito ang dahilan kung bakit may mga lalaking pagpasok pa lang sa isang lugar, nirerespeto na agad. Samantalang ang iba, kahit anong gawin nila, parang hindi man lang napapansin. At hindi ito tungkol sa swerte o natural na karisma. Lahat to tungkol sa kung paano ka nakikita ng ibang tao. At ang perception, isang bagay na kaya mong kontrolin. Ang mahihinang lalaki, laging nagmamadali. Mabilis silang magsalita, parang takot na hindi sila papansinin. Pinupuno nila ang bawat patlang ng usapan, nagbubuhos ng salita, nagbabaka sakaling mapansin. Pero ang mga totoong may kapangyarihan, sila ang kabaliktaran. Hindi sila nagmamadali, hindi sila nag-aapura. Kapag nagsalita sila, tahimik ang lahat. Bakit? Dahil sila mismo ang kumokontrol sa daloy ng pag-uusap. Ito ang hindi mo pa napapansin. Ang isang tunay na malakas na tao, hindi siya nagpapakitang gilas. Hindi siya nagmamadaling sagutin ang tanong. Hindi siya nangangailangan ng validation. Ang ginagawa niya, nagpapahinga, naghihintay, pinapaikot niya ang oras pabor sa kanya. At sa bawat segundo ng katahimikan, lumalaki ang kanyang presensya, lumalakas ang kanyang impluwensya, at nagbabago ang paraan kung paano siya tinitingnan ng mundo. Bakit napakalakas ng epekto ng paghinto? Simple, dahil ang kapangyarihan ay hindi nagmamadali. Ang tunay na may kontrol, hindi natatakot sa katahimikan. At sa katahimikan, doon lumalabas ang tunay na respeto. Tingnan mo ang mga hayop sa kalikasan. Ang leon, hindi umaatungal bago manghuli. Tahimik ito, kalmado, pero alam mong siya ang hari. Ang tunay na alpha, hindi kailangang ipagsigawan ang kanyang dominance. Nararamdaman ito.
Ganon din sa tao, ang sino mang masyadong maraming sinasabi, masyadong mabilis magsalita, o nagmamadaling punan ng bawat patlang sa usapan, hindi sila pinapansin. Bakit? Dahil ang nagmamadali, ang takot sa katahimikan, ay isang taong desperado, at walang nagrerespeto sa desperado. Kapag kaya mong tumigil, kapag kaya mong patagalin ang katahimikan, biglang nagbabago ang dynamics, nagiging misteryoso ka, nagiging commanding. Hindi mo hinahabol ang respeto, ikaw mismo ang hinahabol nito. At ito ay hindi haka-haka lang, ito ay nakaugat sa mismong psikolohiya ng tao. Kapag may nagtanong sa'yo at hindi ka agad sumagot, anong nangyayari? Nagsisimula silang maghintay. Umaasa sila sa kung anong sasabihin mo. Ikaw na ngayon ang may kontrol. Ikaw na ang nasa itaas. Ngayon, paano mo ito gagamitin? Simple lang. Sa susunod na may kumausap sa'yo, kaibigan, kakilala, o kahit isang taong may mataas na posisyon, gamitin mo ang pause. Kapag may nagtanong sa'yo, huwag agad sumagot. Tumigil ka muna ng dalawang segundo. Huwag kumurap, huwag gumalaw, huwag lumingon. Panatilihin mo ang kumpiyansa sa iyong tindig. Hayaan mong maramdaman nila ang bigat ng katahimikan. Tapos, kapag nagsalita ka na, gawin mo ito ng mabagal, mapanatag, parang ikaw ang may kontrol sa oras. Sa unang beses mong gawin ito, mapapansin mo ang reaksyon nila. Mag-a-adjust sila sa presensya mo. Magiging mas maingat sila sa kung paano ka nila kakausapin. Makikita mo kung paano sila dahan-dahang tumutugon sa enerhiya mo, hindi ikaw ang nakikibagay sa kanila. Subukan mo ito ngayon, sa kahit anong usapan, kahit sa simpleng sagot lang sa tanong na, "Kumusta ka?" Huwag kang magmadali, hawakan mo ang espasyo, at panoorin mo kung paano nagbabago ang paraan ng pagtrato nila sa'yo. Ngayon, hamon ko sa'yo, subukan mo ito sa totoong buhay. Sa susunod na makipag-usap ka, gawin ang pause. Huwag agad sumagot. Pansinin kung paano nag-iiba ang reaksyon ng kausap mo. Mapapansin mo na biglang nagiging mas maingat sila, mas nakikinig, mas nagbibigay ng respeto. Isang beses mo lang itong gawin at makikita mo ang epekto. Pero kung gagawin mo ito araw-araw, magbabago ang buong paraan ng pagtrato ng mga tao sa'yo. Hindi ka na nila makikita bilang isang ordinaryong tao. Makikita ka nila bilang isang taong may bigat, may presensya, may respeto. At kapag nangyari yan, babalik ka pa ba sa dati? O sisimulan mong kunin ang kapangyarihang matagal mo nang dapat hawakan? Kung gusto mo ng mas marami pang ganitong technique para dominahin ang bawat social situation, pindutin ang like button at mag-subscribe ngayon. Huwag kang maging isa sa mga mahihinang tao na hindi pinapansin. Ang mundo ay hindi nagrerespeto sa mahihina. Ang mundo ay yumuyuko sa malalakas.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find.